Ano nga ba ang pasya ng ilang ahensya, ilang mga opisyal ng ating uh, pamahalaan dahil sa nangyaring uh, ito kay uh, JULLEBEE Ranara? Dumating na nga po ang uh, kargo na kung saan ay lulan ang bangkay ng ating kababayang uh, hinalay na buntis, pinatay at sinagasaan, no, ng uh, anak ng kanyang amo, anak ng kanyang employer sa Kuwait na si uh, JULLEBEE Ranara. Ayan. So dumami po ang uh, panawagan na ipagbawal na ang pagpapadala ng mga O F W sa bansang ito dahil nga hindi lang si uh, JULLEBEE Ranara ang naging biktima ng karumal-dumal na pagpatay sa ating kababayan. Bagamat hindi pa rin po nagdedesisyon ng uh, buo ang ating uh, pamahalaan dahil uh, pinag-iisipan pong mabuti kung ano ang magiging hakbang kasunod ng pangyayaring ito. Ayan. So, iminungkahi po ni Senator Raffy Tulfo ang uh, kumbaga paghihigpit kung sakaling ipagpatuloy pa rin natin ang pagpapadala ng ating mga kababayan ay higpitan ang mga uh, kumbaga requirements, mga bagay na kailangang hingin, mga impormasyon tungkol sa mga employers sa bansang ito upang maiwasan ang uh, ganitong uri ng pangyayari. Dahil ang nangyayari nga, sabi nga ni Senator Raffy Tulfo ay uh, kapag ang isang Pilipina o mamamayan o kaya individual o kababayan natin ang uh, ng ibang bansa, no, hindi lang sa bansang Kuwait kundi maging sa ibang bansa rin, kapag ang Pilipino o O F W ay kumbaga ng ibang bansa, napakadaming requirements. Sobrang dami ng requirements na hindi lang kumbaga basta-basta. Kinakailangan ng medical, kinakailangan magbayad sa ibang uh, requirements. Ayan. Sa sobrang dami, para bagang tayo pa yung gumagastos para lang tayo makapangibang bansa. Samantalang kung sisiyasatin natin, hihingan ng records, susuriing mabuti ang uh, employer na kanilang pupuntahan, ay kulang na kulang sa requirements. So, which is really makes sense. Tama nga po si Senator Raffy Tulfo sa bagay na to kasi uh, ako man po minsan, no, uh, if I remember noong twenty eighteen nang uh, pumirma ako ng kontrata ko sa Malaysia, walang hiningi ang ating uh, pamahalaan na masyadong requirements. Hindi ako nahirapan, pero nahirapan ako sa pagpapa, kumbaga nahirapan ako sa ating gobyerno dahil hindi nila ako pinapayagan unless makumpleto ko yung mga requirements ko sa paglabas sa ating bansa. Pero yung records, yung information ng employer, wala silang ginagawang uh, kumbaga aksyon. Ano ba yung mga informations, mga bagay na dapat uh, gawin? Ayan. So, yun nga po yung mungkahi. Kung sakaling hindi pa rin kayang uh, pigilan ang pagpapalabas o pagpapadala uh, ng mga O F W sa bansang Kuwait, ay hihigpitan na lamang ang mga requirements na kailangang ipakita ng mga employer. Ayan. Lumabas din ang uh, balita, no, sapagkat naging mabilis naman, in fairness naman sa uh, Kuwait government, ay naging mabilis naman sila sa kanilang pag-aksyon. Ayan. So, yun po yung inihayag ni uh, uh, Migrant Workers Secretary Susan Ople, no? Maging, naging mabilis naman daw ang uh, aksyon ng bansang Kuwait para mabigyan ng uh, karampatang uh, hustisya, mahatulan ang uh, suspect sa pagpatay kay uh, JULLEBEE Ranara. Ayan, so yun po yung pinakang uh, good news sa part na yun. Uh, kaya marami pong bagay yung kinakailangang tingnan. Ayan, so alas nuwebe nga po ng gabi ay dumating na ang uh, labi ni uh, JULLEBEE Ranara. So may mga lumalabas din pong balita, no, hindi ko lang po alam, no, kung totoo nga ba, may katotohanan nga ba ang uh, bagay na ito, pero sinasabi na namigay na raw ng uh, seventeen point seven million ang uh, pamilya ng suspect sa pamilya po ni uh, JULLEBEE Ranara. Ayan, so tanging uh, pamilya na lamang ang siguro yung information na yon, tanging sila na lang yung nakakaalam kung may katotohanan ba o wala, o kung tatanggapin ba nila o hindi.